Hap, mga kapangel.
What's up mga kapangel? So yan. Tayo po ay nagbabalik.
Tara po guys.
Sorry po kung di po kami nakapag-upload muli.
Matagal po kami nag-aral kasi busy po. Kaya po hindi kami naka-vlog.
Ano to?
Gagamba po kami guys.
Guys, ito po yung kay Jay.
Akin guys, gagambang pula. Kay kuya po, dami. Dalawang gagambang pula, tapos dalawang gagambang tigre guys. Malaki. Magiging 6 kay kuya guys. Sa akin magiging 2.
Kaya dagdagan mo tubig. Ikatas sa rep.
Okay.
Guys.
Guys, hintayin nyo sa part 2 bukas po maglalabang kami gagamba.
Ito po yung kay Jay guys. Yan. Lamig. Yan o. Yan po. Ay, punta ng punta sa kamay. Yan. Hala. Ano yan?
God.
Huwag tissue. Sorry guys. Sorry sa pagalitan si Jay. Dahil ang dami niyang kinuwang gatas. Pakita ko na yung akin. Ay, lagay ko lang ito guys. Ito po yung inumin guys.
Guys, wag niyo kalimutan mag-subscribe ah. Tapos guys, pag dumami subscriber namin, baka naman po isang gagamba lang po. Libre. Padala niyo po sa amin.
Guys, comment kayo kung anong gagamba to. Comment kayo. Kung anong gagamba yan guys, comment.
Laki masyado guys, no? Ngayon guys, 4 gagamba ni kuya. Akin isa. Sa akin pa magiging 2. Kay kuya, magiging 6. Lalaki oh. Guys, tignan mo. Tigre nakasulat. Tigre po. Asan ba?
Pero po, pula ang laman.
Kaya nga.
Guys.
Ano ba to guys?
Guys. So, hintayin nyo lang po sa part 2 ng video na to.
Bukas. Lalaban po kami gagamba. Yung lang po guys.
Opo.
Bye-bye.
Bye. Ayun guys. Mag-subscribe na kayo.
Bye-bye mga kapangel.
Bye-bye mga pangal. Wait lang po. Focus ko lang. Ayun guys.
Peace out. Ah, sorry guys, sorry. Peace out.
Peace out. Subscribe.
Subscribe.
Eh, ka muna.
Bye. Hey.
Bye.
Bye mga.